Dito, oh. Sa tabi ng palengke. Tatang! Tara! Mabilang kita ng damit. Tatang! Pagkain! Ha? Tara na! Bilang kita ng damit. Sama ka sa amin. Ayan. Mamaya na yan. Si Tatang naman. Ito, sama namin. Bibila ng mga pagkain. Kasi pag binilang ko siya ng pagkain, siya na lang ang ano. Kaya lang, wala naman siyang bahay. Paano na guys? So, paano halimbawa? Dito ka Tatang! Sa, dito. No. Ah, dito tayo! Dito tayo sa ano? Sa, dito tayo. Dito, di ba? Dito. Ayan yung ano gusto ko, di ba? <laughs> Yung nakaakyat. Uy! Ayan yung gusto ko, di ba? Na? Dito tayo! Dito sa ano? Dito tayo, abilang kita ng damit. Uy! Ay! Meet ah! <laughs> Hello! Tatang! Meet ah! Pepito! Ah, nakita. Ay, si Pepito, Tatang. Ito yung, ito yung inatulungan ko, Tatang. Tatang, ito yung natulungan ko rin. Yung malapit sa amin. Uy, Tatang. Si Pepito. Oo, ayan. Hala, hawa. Dahan-dahan sa pagtawid.
Tapos si ano?
Uy, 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 uy. Tara, tara. Tara. Dali, dali, dali kayo. Dito tayo. Yan ang putik ko. Hindi inaayos ang ano, oh. Dito dapat ayusin ang ano, gilid ng kalsada, oh. Bako-bako. Ay, nako. Mas worse na sa ano, papuntang Pure Gold. Doon sa malapit sa ano, sa train station. Bako-bako ang daan doon. Bibilang ko si Tatang ng damit, oh. Paras ko silang tinutulungan, nagkita-kita. Pero si Tatang, huwag ka maingay, nag-vlog ako. Huwag kang ano, ganyan.
Nag-vlog ako ay. Ah, ah, sinisira mo yung oras ko ay. At ang binilhan ko ng bagong masuot, yung luma niyang damit, mga abubot, pinatapon na niya, oh. Ayan. So, isasama namin siya sa McDo, bibilan ng pagkain. Hindi, hindi ko pa yan makikita, mga ilang days na, siguro, pagka, ano niya, New Year na. Pagkain, hindi naman tinapay ay.
Mama, pabili mo na ako inom dito.
Mga order ka pa, pipila ko pa.
Pabili ako in inom dito, ha?
Baka makita mo yung babae.
Ah, doon yun, sa may sending.
Hindi, yung nagkakuha ng ano ko, ng pinamili.
Ayaw ko, di ko nakitsura mo ka.
Tara, anong gusto mong kainin, tatang? Ha? Ano na? Ano, Chachang?
Pag-ibig! Pag-ibig daw. Pero dito, eh, spaghetti kaya lang, kanino to? Usa.
Kay morning yan.
Ah, wala, bigay mo ito, bigay mo natin malamig.
Kami bumalik sa araw ng Pasko sa... Yung babae na ano. Tatang. Tatang, sino nagbigay sa'yo ng pera? Tatang.
Wala akong pera. Wala akong pera.
Ha?
Pasko na walang pera, ya.
Ah. Sino nag nagpapasko yan? Magbigay ko pa noon, tatang? Tinipid-tipid mo? Ah, maputi naman.
Nasa?
Ay, meron pang na ano siya. Oh. Mm-mm.
Passion short eh.
Aba, ako nagpili niyan. Pa passion, tatang, oh.
Botas.
Tatang. Tatang, ako nagpili niyan, oh. May, pu- may punit-punit, oh. Ako pang nag, ano, tabas niyan.
Binili ba yung jacket?
Oo, binilhan ko na rin. Tatang, ito may sombrero. Oh, pag mamaya, magayan ka.
Nilalamig yan. Ayun na, sinuot. Sinuot na yung kwintas.
Oo.
Oo. Oh.
Ayan, tatang, pag malamig, oh.
Ah, wala yung natutulog yan.
Mapakilala kita dun sa kay dun sa babae, oh, hindi pa namin nakikita dito. Ba- baka nandun nakatambay dun sa school sa para kasa, kasama-sama mo sa gabi.
Gandang babae.
Baka ligawan mo 'yun.
Ha? Lalong sexy ka talaga. Ha? Bawal?
Sa sa Pasko na umaga, tatang ha, pupunta ka doon sa palengke. Kasi doon kami pupunta, kukunin yung pagkain.
Oh, malinis na si Tatang guys uli. Yung abubot niya, mga nakalagay sa short, ayun, pinatapon na niya. Ayun. Mabuti si Tatang. Salamat kay God at yung mga abubot niya, i-give up niya. Dati ang dami niyang mga koleksyon. Ayun, oh, wala na. Sana tuloy-tuloy siyang ano, may tumulong pa sa kanya sana. Kasi nga eh, kailangan ni Tatang na araw-araw may tumutulong sa kanya. Kasi pag ako walang oras at hindi pa nakakapunta dito, nahirapan si siya, siya. Siyempre nagugutom yan. Ayun. Ito naman si Pipits. Ayan ay may tinutulugan. Ayan. Kahit yan ay kahit yan ay hindi matulungan muna, at least may matutulugan siya.
Ha?
Hmm, ito, ito yata yun eh.
Ito.
Ito yata ay. Ayan. Yung ice cream.
Ah, kulang. Kulang pa.
Ay, bakit nilagay niya ito?
Ba't ang daming kanin?
Ito yung sa pusa.
Ha?
Sa pusa yan. Ito yung kay Tatang. Tatang, kaya mo ang isang kanin?
Ah, ang laki ng kutsara.
Isa na lang. Oo. Sa pusa yan.
Pang ice cream to.
Ice cream! Sa kanya yan!
Alin?
Oo.
Ice cream yan.
Oh, ice cream yan. Ice cream.
Tatang sauce.
Oo, ice cream.
Sana yung ko sa lahat.
Wala na. Wag mo na ilagay dyan.
Tatang yan. Pakainin ni tatang.
Ayan.
Ice cream.
Matigas, maluway.
Wala pa. Parating yung ice cream. O yun, yung ice cream.
Matigas.
Ayan, oh, ice cream na. Oh, may coke pa yan kay Tatang. Oh. Oh, Tatang, ice cream.
Ito na ba?
Oh, may ice cream si Tatang. Kay Pipito. Ice cream, oh. Kay Muning. <laughs> Kay Muning. Hindi, yan, kay Pipito. Ice cream yan, Pipito. Kaya mo yan.
Ayaw mo?
Ayaw mo? Ay, masarap yan.
Ha?
Ice cream, masarap ito, Pipito.
Hindi kanya malalasing yan.
Ito, ito, ano, na-try mo lang.
Bahala ka.
Ito, i-try mo. Subukan mo. Sarap kaya.
Masarap to, ice cream.
Mo, ibigay pa. Mamaya hindi yan maubos. Oh, dalawang pa.
Ha?
Ibigay, mamaya.
Ah.
Malay mo, gusto ni Pipito.
Ah, tatang. Tatang, pangmayaman yan.
Bukas.
Kung, kung bukas ang ano dito, ay baka sarado ang ano ito sa, pa, sa Pasko.
Gulabi. Na? Ha?
Kung bukas ay di mapunta tayo dito bago kami uwi ng aming bahay. Gusto mo ano isa? Isama kaya natin sa Pasko sa bahay. Tatang, gusto mo sumama sa bahay? Magdiwang ng Pasko sa amin bahay? Ahatid na lamang namin ikaw sa Pumaka uli.
Nilaw tayo baba.
Makakatulog ka ng mahimbing.
Tatang, gusto mo sumama sa bahay? Doon ka magpasko. Tatang,
Makakain ka ng masarap.
may shower pati doon.
Ah, wala shower ay. Makakaligo ka.
Ayan.
Ah, delikado pala sa inyo.
Nasa to sa butay.
Walang yata kanin.
Kulang pa.
Kanin pa?
Tatang, wala. Bigay mo pa.
Ang gutom yan, siguro di nakakain sa ilang araw. Siguro hindi ka nakakain sa araw. Oo, oh, hindi ka daw nakakain.
Tatang, yung pera mo, ilagay mo sa bulsa, oh.
Ha?
Tatang, tatang. Tatang, abilhan kita ng wallet, ha.
Ah, pitaka pa.
Doon sa ibaba.
Sa, may pitaka ka na? Marunong pala kumain ng tinidor eh.
Mm.
Para sa buwan sa bahay.
Ha?
Para sa bahay.
Ay.
Guys, kung titingnan mo si Tatang noon, ay anong tapang sa amin.
Bye.
Alam mo, malaking nabago kay Tatang. Sobrang daming nabago.
Shower na.
Tamo, tingnan mo lang siya, ang dumi-dumi noon, mahaba ang buhok. Ngayon, oh, pinagupitan ko, di ba? Ay, binilang ko ng malinis na damit. Sobrang marami na bago kay Tatang.
Yan pa kutsara rin. Yan. <laughs>
Mm-mm.
Ah, pa, bata pa.
<laughs> Kaya pala kulang sa ice cream na ano. <laughs> Sa...
Mahaba na yung buhok eh. Bye.
May pa sa akin tukway. Oh.
Ay, makakapunta ng Puerto, traffic na. Kanina pa yun, hindi naalis.
Ay, maglakad na lang.
Pagabihin tayo.
Magbalik na lang tayo bukas.
Ha?
Agawin tayo.
May biyahe naman, may bus naman eh.
Maglakad tayo papunta doon.
Punta ka ba ng seven eleven?
Doon sa tapat noon, yung tindahan. Doon tayo pupunta.
Sa drug store, start, ah.
Doon sa ano nga, yung bangko. Doon bibilhan ko si Tatang ng ano, wallet. Ang gaganda doon, ah, sa five seven eight. Kaya lang ay hindi naman makakasama yan doon. Pwede rin, doon tayo mag maghiwalay sa palengke.
Haba na araw.
Tapos baliktad.
Ha?
Tapos baliktad.
Balagtas?
Bumalik na siya.
Tatang, ah, balikan ka namin sa Pasko. Doon ka magpasko sa amin, ha? Pipito, kung doon ka rin magpasko sa amin. Kaya lang, Tatang, ang dami namin pusa. Pusa. Tsaka may dalawang aso. Ayun, huwag mapaluin, ha?
Agap niya.
Baka ayaw na nitong umalis, ah. <laughs> Pag naisama natin. <laughs> Sabihin, doon na lang siya sa bahay. Di ba? Magustuhan niya doon.
Baka walis-walis.
Ha?
Wala mo magwalis.
Ayaw mo? Wala pa.
Eh, Pepito, subukan mo lang. Subukan mo lang. Isang kutsara lang. Matamis siya.
Ayaw.
Hey? You want ice cream? Gusto daw ni Bradley, ah.
Oh. Laki-laki na yun, ubos pa.
Ayaw na daw.
Oh.
Ayaw na.
Ah.
Ayaw na pero ubos. Kaya mong manok din. Mamayang gabi, puno sa ko yan.
Ah.
Guys, si Tatang, oh, tingnan mo, nag marunong gumamit ng tinidor, oh.
Mayaman yung kaya niya.
Kung tingnan si Tatang talaga, di ba, ang dami na bago sa kanya, no? Nakahiga lang siya doon sa...
Pasag yung pinggan na.
May hawak na pa ganyan.
Nakita lang natin si Tatang noon doon sa tabi ng dagat.
Tira.
Uy, di ba nakita lang natin si Tatang noon na tutulog sa tabi ng dagat?
Tapos,
Na ang dumi ng buhok, ang haba.
maliit na nga.
Ngayon, malinis na siya.
Mahaba na yung bigote balba.
Oo. <laughs> Kailangan ano, kailangan pagupitan uli, oh.
Ayan, mahaba pa yan. Dati, ang buhok niya mahaba.
Magpakupit.
Oo, oh, ayun baga oh. Ang haba na buhok. Yung sa may school lang.
Sabi na ulo.
Ah?
Ayaw man din sa tapat.
Ano yun? Ay, yung wallet.
Ayaw man din.
O, pwede rin.
Kawawa yung paa ni Tatang, oh, halatang ano, ay, na, ta, yung ano, nagatagal siya sa kalye ay. Ano, yung panit-panit na ay. Guys, oh, yung paa ni Tatang. Kawawa, panit-panit na, nagtagal niya sa kalye.
Nasa yung bag yung kulay pink?
Ay? Brade, yung bag na kulay pink.
Yung bag doon!
Yung ano kayo ah.
Yung may dala kanina.
Downstairs. Ay, nako.
Ano kasi baba? Tingnan doon baba.
Dali na.
Ay! Wala na nakatampot pa doon. Sus Mario Joseph yan.
Malas na mga araw nito.
Wala na yung gamit mo. Tuwa!
Dali na. Pakita mo lang. Pasalamat ka. Salamat sa mga follower. Come on, Tatang. Oh, binilang ko si Tatang ng ano,
Hindi na, hindi naman kailangan yung ulo.
Ha?
ng spare na ano, na damit na may pampalit siya.
Yung kailangan ko, damit lang. Ayoko lang din ano, mga ulo.
Ayun. Basta ano, binigyan ko siya pati ng ano, pangbili ng pagkain niya.
Wala lang yan!
Oh, wala. Tatang, wag mo biling alak yung binigay kong pera ha. Oo. Hala, ingat ka na lang, Tatang ha. Basta doon sa palengke, sa araw ng Pasko ha. Doon ka pupunta, tasama ka namin sa bahay ha. Wala, ingat ka na lang. Alam mo, papunta doon sa palengke? Huwag ka pupunta doon sa papunta doon. Papuntang Bicol yun. Hala, Tatang ha. Hala, sige, punta ka na doon. At kami may alakaran pa. Oh, guys. Andito pa rin si, ano, anong pangalan mo nga? Ha? Anong pangalan? Bila? Ah, Rivera.
Pang pang baby ay.
Ay, andito pa siya. Hindi, hindi pa ako kinukontak ng anak niya. Kung, kung ano, nakita ninyo ito, kilala niyo siya, please, ano, ah, paki-message na lang ninyo ako. Kasi iniintay ko kung sinong may kakilala sa kanya. Kawawa, ang lamig sa labas. Pasko ngayon, pauli-uli siya dito sa Gumaca. Ay kung makita ng anak ni anak niya itong video, eh, message mo na lang ako.
Malungkot ang Pasko niya, nag-iisa siya sa lansangan. Ayun, nandito kami sa McDo, binila, bibilang ko siya ng pagkain para pakainin siya. Magsalita ka sa anak mo. Magsalita ka. Magsalita ka. Pwede ka magsalita.
Saan na pupunta na? Sana kukuhanin.
Laksan mo, laksan mo ang boses.
Kuhanin mo na ako, Dayan. Hindi ko na alam pabalik dyan.
Para naiiyak ka. <laughs> Kay ano, mayroong tao na maganda ang puso at baka kalapit bahay ninyo, mapanood uli itong video.
Kaya nga pag Pasko, di ba?
Doon sa ano, sa tatang, doon sa gilid. O, andito na, napakain ko sila ng almusal. Ayan, pinakilala ko kay ano, anong pangalan uli? Rebecca. Kay tatang si Rebecca. Si tatang, ang tat pangalan mo?
Juby.
J B?
Hmm.
J B daw. Oo. Ah, you drink. You drink there, but you need to order for, for tatang. Namin sila para ano, pakainin sa bahay, para ipagdiwang nila yung Pasko na lang sa para maramdaman nila na yung Pasko ay ano, masaya, kasi naawa naman ako na sila ay nasa lansangan, kami magkakasama na sa bahay. Sila wala ano makakain, kawawa. Sinama namin si tatang ko. Binila namin o sila o. Si tatang ay ano, naka-taklog. Binila ko guys sila ng mga damit at pagliguin ko muna. Tapos ayun, para makarelax sila. Tapos magluluto ako mamaya pagdating namin para makakain din sila. Sila guys, uh, bye muna. Pauwi na kami guys. Medyo malayo-layo na. Maunang Pasko ngayon. Ayan si tata mo, nakanta-kanta na. <laughs> Nasa likuran namin. First time namin silang kasama.
Mamaya ah! Mamaya, mamaya. Naulan! Kararating pa! Ay siya. Bradley, hold this camera. Dali. Dali, hold. Hold, hold. Hold it vlog eh. You make a vlog.
Ay, di ko kita. Hello, guys. Hindi ko kita. Hello.
Lauyuan mo, Bradley.
Ilaw mo background. Ah! Masakit yung mata ko. Bawal.
Oh,
Kakamalay.
you do it properly.
Ha? Hindi pa gising sila Sheol ay. Hi guys.
Ah, ta- ito, nagkatagpo silang tatlo. Ito si, ano, si Tatang. Oh, ito si, ano. Ito, oh, na- nahiya. Si Pipito. Oh. Ayan. Ito yung papasko ko sa iyo, Pipito. Merry Christmas. Ayan. Ayan, umuwi ka muna at magbihis ka at bumalik ka dito, ha?
Oh.
Ayan, andyan na lahat. Magbi, ma, ano, magbihis ka, hintayin kita namin, ha? Uh, dinala, sinama namin pala sa bahay siya. O, naligo na siya, maganda ng, ano, ang damit. O, malinis na, nag-shower na, ah. O, mag-hi ka doon sa anak mo.
Na, punta na ako dito.
Ayan. Sa ano, si, tat, si Tatang ay napag-shower namin. Oo.
Shower ha. Hawakan mo lang, ganyan lang oh.
Oo.
O, inaturo lang kay Tatang, oh.
Oh, oh, walang iisipin.
Ito, open mo to ha.
Oh, pagturo kay Tatang kung paano paggamit ng shower, ha?
Huwag mo isang.
Oo, wala.
Ubara mo yan.
Oh yes, kuha lang din.
Hmm, Tatang, gusto mo pang ano, pilipit?
Ayaw ko na.
Ayaw mo na. Magasabaw tayo, magasinigang, ha?
So, matu matulog na.
Oo, mamaya. Meron tayong ano pati, um, afritada. Ayun. Wala. Mamaya tayo makain uli, ha? Pero ako hindi nakapainom dito. Ano, ay ayaw ko talaga. Bawal. Bawal ang alak. Tubig-tubig at ano lang tayo.
Oo, gusto ko hindi ko.
Ha? Mm-mm.
Gusto mo tatang mahiga doon sa <laughs> upuan?
Ah, dyan na lang, dyan ako.
Mahiga ka dyan. <laughs> Mahiga daw siya diyan. <laughs> Mahiga daw si tatang dyan sa couch. <laughs> Ano. Masarap yung ano, ano. Masarap itong ano.
Ay, hindi mo yan.
Maha. Sarap niyan.
Sayang.
Kakainin pa ni tatang. Ilagay mo lang dito.
Tata, ayaw mahang niya, oh.
Ako'y gusto ko yan. Kaya ako'y nag-order ng ano, ng gayan. Pilipit.
Kunin ko paano.
Tatang! Kainin mo pa!
Yan yung mga flavor.
Alam mo, tatang, ang daming mahihirap sa kalye.
Mga
Tulad niyo na kailangan ng tulong.
kain ang pagkain.
Huwag ka magsayang pagkain. Sinasabi ko yan sa anak ko na huwag magsayang ng pagkain. Mahirap din kami, tatang, dati. Ang buhay namin ay ano,
Sabi mo, dyan hindi kaya nagsabi.
Kumakain, nakakain.
Pantawag mo yun.
mahirap din kami, tatang, kasi ang, ang buhay namin sa ano kami kaingin. Ang pagkain namin, balinghoy, kamuti, mais. Masa, masayang buhay naman namin noon.
Ah, yung dati.
Ulila na ako, tatang, sa magulang. Wala na akong tatay nanay. Kaya yun, pag may nakikita akong katulad ninyo, minamahal ko yun. Katulad mo, inaalagaan.
Hmm.
Kaya ikay makikinig din sa akin, tatang. Tamo yung pusa, oh. Nakita lang namin yan doon sa Burgos. Tatang, oh. Yung pusa na yun, oh. Nakita lang namin, oh.
Kaya ahas yun dati.
Tatang!
Nakita lang namin yan.
Maligo ka na, pwede ka na mag-shower.
Nakita lang namin yan sa tabi ng kalsada. Iyak na iyak, niyakap ko basang-basa. Pagkayakap ko siya, may guyam pala sa ilalim ng kilikili, kaya iyak na iyak siya.
Pilay?
Ha?
Pilay?
Hindi, hindi.
Ano ba guyam?
Ay, ano siya, ganyan lang talaga maglakad. Ayan. Dati yan ay nandadamba, <laughs> ano, matapang. Ngayon siya ay ano, relax lang naman siya.
Busog na.
Mm-mm. Mm, tamo. Ito'y, ano, matutuwa yung niya dito.
Ah, sabi mo po.
Oo, sabi ko ano, sa video na puntahan ka sa ano, sa, doon sa bayan. Madali lang naman ikaw hanapin doon. Kung bagay, halimbawa, may isip nila ako, tapos eh, pupuntahan ka namin doon sa Gumaca na. Si Tatang malungkot. Tatang! Merry Christmas! Pasko ngayon, Tatang!
Ayaw na nila kumain.
Kain-kain lang, Tatang.
Kala ko, ito lang tinira.
Mm.
Kaka, ako kakain.
Yung pala pati pala yun.
Oo. Oo, kay Tatang yan.
Tayo.
Ang unan, oh. Habang iniintay niya yung anak niya, siya ay binigyan ko ng unan tsaka kumot, oh. Ayan, para hindi siya lamigin. So, ma maganda itong kumot na ito, ano ay, makapal. Ang ganda niyan pag malamig sa gabi. Di ba ma maganda sa pak ano yun? Di ba ma ano siya, yung ano, matibay yan.
Mm-mm. Maganda yung papasko ko sa iyo. Daming ilalaman mo dyan pera. <laughs> Ayan. Mayroon pang natira sa bigay ko na wala na. Ubos na. Wala na. Wala nang pera ka? Ha? Wala na? Tatang oh, at uh, si ate, hindi pa makauwi. Walang masakyan.
Yung nagamit mo. Balikan ba sita, Pipe?
Good news. Oo.
Balikan, tas pauwi kami?
Oo, magkano ka mo?
Magkano? O, balikan, guma, magkano?
three hundred fifty. Taga saan siya? Ito ko?
Taga dyan, ah. Yan yung sa putol.
Ha?
Wala na, nakatulog na.
Sa Putol? Hindi ano, three hundred fifty ang nabayad namin. Pero uh, ay, uh, dagdagan ko na lang.
Eh, gabi ngayon. Ah, dagdagan na lang daw. Wala dyan?
Nailaw lang yan, nailaw.
Hello? Ha? Pag gumaka kaya kami. Oo, pag gumaka kami, mabisita sa ospital.
Kaya ko yun.
Nandun yung asa ay yung, yung asawa ng kapatid niya.
Dito na ako.
Wala.
Yung wallet ni Siri, ano?
Eh, gabi naman.
Pinamasko mo ba?
Ayan o. District lang pati.
Di mama ko.
Ano,